What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy. Nagbabalik. Umagang umaga po, kararating lang po ng Team Kabugnoy dito po sa Budiga. Eh pagdating po ng aming boss, sinadat na po kami din, eh, wala masyado pong ginagawa. Eh sabi po sa amin, eh total kami daw wala namang ginagawa, ay ari daw hong niyog dito sa Budiga, ay karga na ho. At baka daw mabulok pa. Total ari daw ho namang niyog na ito ay nung Sabado pa ho. Eh sabi ng boss, eh ikarga nyo na at baka mamaya ma-reject pa tayo sa pabrika. Ay kahirap pagkagayon, malulugi tayo. Ay kaho ng boss na gayon. At di ari ho, kami sumampa na ho din sa Elf, kaming tatlo. Kasama ko ho din si Burluloy at saka si Utay Rujon. Tapos yung na driver naman ho ng Elf na yan, ama ko ho yan. Oh, kita nyo naman ho, tutok na tutok pa ho sa camera. At yung iba ho namin team Kabugnoy ay nasa baba ho at sila ho nag-aabya doon. Kami naman ho dito sa taas ay nagtatanggal ho na rin mga basag at saka ho mga alangan. Baka mapasama pa sa pabrika, ay pagkakahirap naman ho pag napasama pa sa pabrika. Yan naman ibabalik din ho sa amin pagkagayon. At yan naman ho ay hindi naman ho dalas-dalas ho ang pagkakarga niyan at baka ho mamaya may madami ho mapasamang alangan, ay di yun ho at ibabalik din naman ho sa amin. Tapos ngayong araw ho pala ho ng Lunes, ay di na, di na naman ho atin si Boss Ambo. Ika nga ho ni Boss Ambo ay siya, yari na naman mamaya, siya na naman ang taya, magpapakain ho. Eh, sabi naman namin, aba, eh, wala namang iba eh. Siyempre pagka Lunes, eh, alam na kung sino. At kami naman ho ay talaga naman pawis na pawis ho din sa taas. Isipin nyo, mag-alas otso lang ho ng umaga. Ay santing na santing na ho ang init, ay mangingitim na ho inyong kabugnoy.
What?
Ay sabi ko nga ho, ah, ay sayang ang likas papaya, ay pagkakamahal din naman ang likas papaya, tapos ibilad din lang sa init. Ay wala naman ho magagawa, at ito talaga ang trabaho. Ay sabi ko nga ho, ay kung ho ay nag-aral, ay baka hindi ho garni aking trabaho. Ay sabi ho ng mga aray, ano, magwiwiteng. Ay sabi ko, iba, ay magaling naman at magwiwiteng, ay hawak lang ballpen at papel. Hindi masyadong pagod. At tatlong beses dinabula, ikaw kung gaya, ay di tawanan ho ang mga kasama kong aray. Ay, kita nyo naman ho, ang aking parang baki ho, smooth na smooth lang ho magloader. Talaga naman parang naglalaro lang ho eh. Medyo sanay na sanay na ho sa loader, eh di gayan lang ho. Pagka sanay na, di parang laruan na din lang ho yung loader na yan. Tapos sa rihaw ay may dumating ho din eh, area tayo barkada ho ni parang baki. Ari si Boss Kim. Yan ho nakuha ho din ng niyog at yan daw ho yata ay gagamitin ho sa tinapay. Yan po ay driver po ng Villa Diego.
Wow.
Yan po ay nagde-deliver ng mga tinapay. Masasarap din nga ho ang tinapay na dinideliver na yan. Ay di, ubos nga ho na ubos, sabi ho sa amin. Kaya yan naman ho nakuha ho ng niyog sa amin, makaluwahan ho. At yan ho ay nilalagay daw ho nila sa tinapay, pampasarap daw ho. Ewan ko lang kung anong mga klaseng tinapay yung pinaglalagyan ho nito. At yan ho ay napakwento din nga ho ng kaunti. Di na, arak ho ni Kapitan yan.
Si Kim na yan, ay di napakwento ho ng kaunti din kay Kuya Jason at nagbabangkaan ho yung dalawa. Hindi ko lang ho maintindihan kung anong pinagkwentuhan ng mga yan. Ay hindi naman ako makasali at kami ho nandun lang ho sa taas ng elf. Bilad na bilad ang inyong kabugnoy doon sa initan. Ay sabi ko nga ho, ay kung ho kami araw, okay laang. Ay pagkagari naman ho hindi araw, ay pakyaw. Yan, kita nyo naman ho. Ay di nga ho, sabi ko nga ho, ah, ay pagkakahirap. Ay kung nag-aral, ay hindi ho magkakagarne ang inyong kabugnoy. Si Tiro dyan ay hapong-hapon na din pagkakainit. At si Burluloy naman yan ho, ito pa kuya-kuya ko lang ho doon. At kami ho ay natapos na ho magkarga ho doon sa elf. Ay di sabi naman ho na aming Boss Dante, ay ari daw hong Paul ay hakutin na ho sa tapahan. Ay hindi naman ho kami makatanggay. Aba, at talaga naman may pagsayo pa rin batang aray. Ay magkakarga din lang naman ng Paul. Ayan ho, ang tinatawag ho, kabugnoy, yung Paul na yan ho. Yung Paul na nasa ilalim ho na, di medyo mabaho na nga ho yan at mga basag ho yan. Pero kahit naman ho yung mga basag na, isipin nyo naman ho, yan ho ang ginagawang mantika, yung atin ho panluto.
Yes!
Tapos yan ho, ay ginagawa din ho yung palyat, yung pakain ho natin sa baboy, tsaka sa baka. Ay kita nyo naman ho, ang inyong kabugnoy, kahit ho nagniniyog lang, ay lagi din ho naka-shades. Tapos ari ho, yung po may matanda ho din yung dumating, ay nga pala ho si Boss Francis.
Wow.
O, kita nyo ho, puging-pugi din niya ho ang aming Boss Francis eh. Ay hinahanap po ang inyong kabugnoy. At ang sabi ko sa inyong kabugnoy, ay Jeff, bukas eh ako yung magpapakawit. Eh kung maaari, eh baka magpatapas na din ako, ay di kaya hakaut. Eh sabi ko naman ho, ay siya, ay pwede pwede naman hong humakot. Eh basta ho, pwede ka hong pabalay. Ay sabi ko sa akin, eh siya, ay wala pa rin niya ho akong pera.
Yes!
Tayo pupunta pa din kay Dante. At kukuha muna ng pera at ipasusweldo sa ating mga ngawit.
What?
Ay di, wala na ho akong nagawa no. Sabi ko siya, babawi nila ako sa isang araw pag humakot na. Ay di pumunta na ho din ng bodega. At ari nga ho, ay magluluto daw si na Boss Ambo. At si Boss Ambo ho ay may dala ho din ng manok. Kung tawagin ho'y bihag, yan ho'y sambot.
What?
Naglaban ho ng manok, ay mananalo na daw ho, ay bigla hong nakatabla pa. Ay di parehas patay ang manok. Ay sabi ko, ay total naman tayo magluluto din eh, ay wawalsan ko muna ng kaunti at pagkakakalat naman, masakit siya matatingnan. Ay di kaya ho sinyo kabungli din nag-shades na ho at napakasakit tingnan pagka may kalat. Baka mamaya nakakahiya di sa ating manonood. At ang nagkakatay naman ho ng manok diyan, ay di ari ho si Kuya Tato. At ari naman ho eh, sanay na sanay ho sa garning gawain. At ari naman ho tinatawag din ho pagka may tulungan. Yan ho, kita nyo ho, talagang nilalantakan na ho aring manok na rin, nililinis na ho maigi para naman ho mamaya, di pagka ating kinain. Ang problema lang, ho, ay sabi sa akin ni Kuya Tato, ay mukha hong makunat na itaw.
Oh no!
Eh di na, mauubos ang baaw. At yan ho ilalabuging maigi. At pagkakahirap naman ho kumain eh, pagka ho makunat yan. Ay, kita nyo naman ho kung magtadtad, ay matalas nga din ho ang gulaw. Yan ay sanay na sanay, kahit ho sa karneng baboy. Nako, ay baliwala ho diya, kay Kuya Tato yan, yung mga ganyan tadtadin. At ari ho, si Utay Rojon, eh, sabi din niya ho ni Burluloy, eh di magpadikit na daw ho.
At nang maisaing na ho rin sinaing para daw mabilis lumamig pagka naluto.
What?
Tapos ho pala nito ay tinawag ho kami at may dumating nga daw hong niyog. Isang tricycle ho. Ang kaso naman ho, ito hong niyog na are, may alangan ho. Ay hindi naman ho kami natanggap ng alangan at bilin ho sa amin ng boss. Pagkagarning mahal ho ang presyo ng niyog ay talagang naglalabasan ho ang alangan. Yan naman ho ay pangit ho kuprasin. Kaya ang gawa ho namin, di pinababalik na lang ho namin. Sabi namin gayon. Tapos ari ho naman, si Kuya Tato naman ho, ay sabi ko ho ako na magkakayod. Eh sabi naman ho sa akin, ay siya na daw. Eh sabi ko naman ho, aba, eh di ikaw pang di makarequest. Sabi ko gayon. Eh di yan ho, tinumpisahan ho kayo rin. Tapos ari naman ho, yun nga pala darating nga din pala ho isa namin Boss Ides, ari driver ni Boss Ides, ikakarga nga din ho. Yan ho si Boss Dayo, kararating lang ho na, yan ho taga Batangas. Tingnan niyo naman ho, tawan-tawa, at yan naman ho ang kanya ikakarga. Yung ikakarga ho na yan ay sadya ho nakabukod na yan, pinagbukod na ho namin para hindi ho magkasahilian. Yung kabila ho doon ay di si Boss Ambo naman ho yon.
Yes!
Ngayong araw ho ang kakarga ho sa amin ay dalawang jeep.
Wow.
At ari naman hong si Ninong ho namin, kung tawagin, ay paalis na ho, ay may pagbalik pa. At nag-abot ho sa akin ng pangmerienda. Ay sabi ko, aba, hindi ho namin tatanggihan yan at malaking bagay yan. Yan ho. Sa parte hong yan, edi ang inyong kabugnoy, kami ho'y nagpulong ng mga team kabugnoy. Ang sabi ko ho, ay kami hong dalawa ni Kuya Jason na magkatulong at pareho kami naka-shades. So, kita nyo naman ho, puging-pugi. Isipin nyo naman eh, magkakarga din lang ho ng niyog. Eh talagang naka-shades pa. Ay aray, ay talaga namang hindi din nagpatalo. Aray si paring Julio, sa rin dalawang aray. Di ni ho nakarga kay paring Ambuho, naka, ano, nakatokat. Doon naman ho kami kay Boss Ides. Eh sabi ho ni paring Julio, aba, ay maaari ikaw wala nakasalamay. Eh di siyempre ako din. Eh di nga ho, di kami ho'y tawan-tawa. Sabi ko nga gayon na ba, ay talaga hindi nga rin nagpatalo ay si paring Julius. At ito naman ho, naluto na ho yung sinaing ho ni Uti Rujon. Sinasandok na ho yung kaning yan at mamaya daw ho ay aming titimusan na oh. At naman nagalit pa ho kay paring ano, Julius at sabi daw ho ni Uti, ala, eh, huwag ka nang kumain, unahin mo na lang yung sigarilyo.
What?
Eh pero nung pinasipsip naman ho na sigarilyo, dali din ho si Uti Rujon, eh talaga nagyayabang din niya ho eh. Ayan na ho, ang aming kakainin. Oh, talaga naglalangis-langis sa gata. Ayan na ho, inilatag na ho. Ay siya, titimusan na na yan ang inyong kabugno. Eh, napakadaming makakain pagka ganyan ang luto. Eh guys, eh, kain ho tayo. Masarap po ito.
Ay siya guys, hanggang dito na lang po aking video. Sana po inyong nagustuhan. At yung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like and share naman po. Paalam!